Nasa maayos na kalagayan na ang SMNI host na sina Dr. Lorraine Badoy at Ka Eric Celiz. Ito ang inihayag ng Kamara sa likod ng isinagawang hunger strike ng dalawa. Si Mela Lesmoras sa report.
Kuha ito sa SMNI host na sina Dr. Lorraine Badoy at Ka Eric Celiz sa kanilang detention cell sa Batasang Pambansa. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, base sa medical check-up, kapwa maayos ang kanilang lagay. Ito ay kahit nasa ikalawang araw na sila ng hunger strike.
1 p.m. nag-start yung hunger strike ng dalawa, si Ka Eric Celiz at saka si Dr. Lorraine Badoy, as a protest of the illegal arrest and detention na ginagawa sa kanila.
Sa pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises nitong December 5, matatandaang na-cite in contempt at na-detain sina Celiz at Badoy dahil hindi sumagot ng tama at nagtago umano ng impormasyon kaugnay sa isyu ng fake news sa SMNI, pati ang ibinulgar ni Celiz na may 1.8 billion pesos umanong travel fund si House Speaker Martin Romualdez na una ng pinasinungalingan ng Kamara. Ayon sa kampo ni Celiz at Badoy, aapela sila ukol dito.
Mag-file tayo ng petition for certiorari on the ground of grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction on the part of the Committee on Franchise and petition for habeas corpus for the illegal detention and arrest.
Giit naman ni House Committee on Legislative Franchises Chair Gus Tambunting, iginagalang nila ang mga hakbang ng kampo ng SMNI host. Pero nanindigang walang iligal sa pagdetain sa dalawa dahil dumaan ito sa tamang proseso.
Eh sabihin na po niya para matapos na ako kasi meron namang ano yan eh. Di ba? Ang ano man natin is, hiningi lang po natin ang katotohanan na kailangan po ang news ay credible. Kundi, we're also protecting mass media.
Umalma rin si Tambunting sa naunang pahayag ni Badoy na kalokohan umano ang pagdinig ng komite at tila napasok na umano ng mga komunista ang Kamara.
I don't think that's true. Again, that's her opinion. But you've seen it, and due process was given. We were fair. 4 times tinanong. Executive session binibigay. Legal counsel nagbigay pa rin. Lahat na ho na pwede nilang na hiningi po nila ay ibinibigay na po ng committee.
Sa susunod na linggo, itutuloy ng Legislative Franchises Committee ang pagdinig sa SMNI. Bukod naman dito, patuloy rin ang pagtalakay ng Kamara sa iba pang mahalagang panukala at resolusyon sa ngalan ng kapakanan ng ating mga kababayan. Mela Lesmoras para sa Bayan.